Si Vice President Sara Duterte at uh, kanyang kapatid na si Kitty Duterte ay uh, personal nga nga bumisita doon sa kanilang ama sa The Hague. Alamin pa natin ang iba pang mga kwento na nakapaloob ho dyan. May ulat si Bombo Kelly Cordero.
Magkasabay na binisita ni Vice President Sara Duterte, Kitty Duterte at ang ina nitong si Honeylet Avanceña, si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa loob ng International Criminal Court Detention Facility kahapon, April one. Ayon kay V P Duterte, naging maayos ang pag-uusap nila sa loob tungkol sa kanilang pamilya. Sa katunayan, minasahe pa raw ni Kitty ang kanilang ama at ikwinento dito ang labis na suporta ng libu-libong Pilipino sa buong mundo noong kanyang kaarawan. Ayon pa sa Vice Presidente, kasunod ng mga pag-atake sa kanya, issue hinggil sa confidential funds, impeachment at iba pa, nagkaroon daw siya ng magandang relasyon sa kanyang kapatid na si Kitty. Kaya ayon kay V P Sara, tingin niya ay blessed siya dahil nagkakaayos ang kanilang pamilya sa kabila ng mga hamong kinakaharap nila sa ngayon. Nagpapasalamat pa ang pangalawang Pangulo kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior dahil sa ganitong panahon raw, mas nagkakaroon sila ng oras na magsama ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at napatawad na rin daw nila ang isa't isa.
I'm uh, blessed because uh, I gained the I gained a sister with what happened to me after the attacks, the confidential funds attacks, the impeachment. Uh, we have a relationship now. I have a relationship with Kitty, and I'm happy now. This really is ironic, but I have to thank uh, Bongbong Marcos because there was forgiveness between me and uh, P R D for all that has happened in our lives. And uh, we are we have a relationship now, a father uh, daughter relationship, since we cannot discuss anything legal anymore.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!